Hello, hi. Nakatry na po ba kayo magluluto ng isdang samaral o danggit na lalagyan ng mangga? Yan o. Lalagyan natin yan ng mangga na paksiw sa mangga. Ayan o. Hinihiwa naman natin yung ating mangga. Ayan, hiniwa. At saka yung ating lamas. Ahos lang may lamas natin dyan mga kaagli. At hiniwa natin yung ahos or bawang. Lalagyan natin sa ating kalderin. Yan. Yan, lalagyan natin. Pagkatapos natin lalagyan ng ating ahos, susunod natin yung ating mangga. Medyo hindi na to medyo may asim, medyo may pagkaasim pa ito ating mga mangga natin mga kaagli. Ayan, oh. Yan, sabay natin yan, pinakauna yan, lagay natin. Pagkatapos, nalagay na natin, ilalagay natin itong ating isdang samaral o danggit ang tawag po dito sa amin, dito sa Bislig. Yan, lagay natin yan, yan. Paksiw sa mangga yan. Yan, paksiw sa mangga yan. Lagay natin. Yan. Dahil palagi pa umulan dito sa amin, hindi pa tayo makapag-vlog doon sa ating area, doon dito doon na pupunta tayo ng mga dagat-dagat doon sa ano sa pamingwit or ano-ano nating mahuli na. Ito muna ang ating gagawin yan. Dito muna tayo sa bahay yan. Yan, lagay natin. At itong isda mga kaglito, yan, tawag po sa amin usael or biya. Yan, oh, yan. Sarap din yan sa paksiw, yan. At ito, yan, yan. Pagkatapos ko linagay doon sa ating kaldero, kalderin, nakita ba niyo tong ating sukaan na kumpleto yan ng ano, complete na yan ng lamas, meron ng luya, meron ng sili, merong bawang, at saka sibuyas, yan. Lagyan natin yan ng suka para medyo masarap talaga yan. Lagyan natin ng suka, yan. Pagkatapos natin linagyan ng suka, yan, lalagyan natin ng asin, yan. At merong tubig. Siyempre lalagyan natin ng tubig para hindi masyado talagang maasim. Yan, kasi meron pa ano, meron pa yang lang. At sasalang na natin yan sa ating ano, kalan, yan, ito po, yan ang linulutuan natin, yan, yan. Tapos nang sinalang ko na at atin ang huyop-huyupan dyan, yan, para masigas siya, yan, yan, Pagkatapos ng ilang minuto ay binuksan na natin, ayan, ito na talaga kumukulo na siya, napakasarap talaga ang amoy. Yan, oh, napakasarap ang amoy. Yan, at sa ano, naluto na, yan, naghukad na ako ng kanin at saka hinuhukad ko na yung ating sa isdang samaral, yan, napakasarap talaga yan, oh. Nagbibihod-bihod pa yung ating isdang biya mga kaagli, yan, oh. <clears throat> Gagawa tayo ng sausawan, yan. Sarap yan. Yan, oh. Kain, kain tayo. Kuha tayo ng kanin mga kaagli, ano. Sarap yan. Ito. Sarap.
Kain tayo, kain. Na, no? Itong pinaka-the best talaga, oh. Itong pinaka-the best. Yan, oh, yan, oh, yun. Kita nyo yan, oh. Kita nyo? Masarap yan. Bihod ng usail. Yan, oh, or isdang biya. Yan, oh. Kain. Sarap. Yan, oh, sabaw. Lagyan natin ng sabaw. Lagyan natin ng sabaw. Tapos, ano pang gawin? Di, kumuton at saka ihungit. Yan, napakasarap. Kain. Yan. Baka sa susunod na mga ano, na mga buwan, baka umiinit na dito sa atin, makapag ano na tayo, makapag-vlog na doon na tayo sa malayo, doon sa Espanya, no? Sarap yan. Kain. Kain, mga kagli, kain. Sarap. Sarap. Yan, no? Sarap, oh. Hanggat nandito na lang po ako, hindi ko na tataasin itong video ko. Yan, ang mahinang himagas na ako. At maraming maraming salamat po sa lahat. Ingat kayo palagi. God bless us all.